Karpa na naman, no? Eh? Ayun eh po, ayun. Eh. Ayun eh po, nahuli. eh po. Magandang araw po. Ayan, dito po tayo ulit sa fishing spot natin. Sana makarami tayong huli. Ang mga nakaraan araw eh, maliliit. May medyo malaki. Ayan, hindi po tayo nakakahuli ulit ng karpa. Ayan, nahirap ay mo ngayon. Medyo malabo pa yung ating spot. Ayan po, malabo yung spot natin ngayon. Wala po tayo nahuling malaki. Puro malilit. Puro binabalik po lang natin. Kasi po lalaki pa yun eh. Yung malit to yung ah, tilapia. Kaya ano lang po ako ah. Seset ko lang po yung ating pamingwit. Marami ah, tayo. Bo, bueno malo. Malit pa rin oh. Parang ano po? Parang nung isang araw lang oh, late. Papakalo po natin. Ah, sobra po late. Sana lumaki po yung ating huli. Eh, ah. po, Rasi, oh. po. Salamat, oh. Ayan po, first catch po. Laki ah. Oh. <laughs> Salamat. Karpa po, karpa pala, karpa. Ah, thank you Lord. Oh. Alam, hindi na makakawin ng malaki. <laughs> Nung inyata ko po, meron pala. Oh. tilapia. Aba, <laughs> <Ayan po>, tilapia. <laughs> Ayan o. Oh. Tilapia po, sa karpa. Ayan <laughs> Salamat. Oh. O, oh, tilapia, o. Oh. <laughs> Ayan po, o. Oh, good sis po, tilapia natin na huli, ha. Ah. Ayan po, Ha, oh. Ay, Salamat po. Ayan po, o. Oh. oh. Eh, parpa na naman, o. Oh. Eh. Ayan po, o. Ah. <laughs> Ayan po, Ayan po, Ayun po. Ah, salamat ah. Ayun po. ano ha, Ayan po, na naman, o. Ah. Ay, naka. Ah. Ayan po, oh. Eh, tinalong ko po. Aramahong nilang, oh. <laughs> oh. ngayon <laughs> ka na tayo. Tinapin, oh. Sige <laughs> po, tinapin, oh. Lapad, oh. Eh po, lapad ng <laughs> eh, thank you Lord. Kala ka po, wala ka pang huli. Eh. Tinakay po sa gilid eh. Tilapia huh. na naman, no? Dalas, oh. <laughs> eh, Thank you, Lord. Tilapia po. <laughs> eh, thank you, Lord. Peace on <laughs> Ano po, tilapia Ay, Salamat to Ayan, puro tilapia po Marami yung huling natin Puro tilapia Dalawang karpa pa lang po yung nahuling natin Eh, tilapi ha. <laughs> Ay, tilapi mo okay, bigla. Hahagis ah, ko, ah, ko lang po. Tilapi ha. <laughs> Ayan po, mga good size po yung nahuli kong tilapi ha. Ayan, so yun na uh, Uwi na po tayo. Ah, uh, ito po yung nahuli natin. Bakit ako sa inyo? Ito po. Yan. Marami rin po. Tilapia po sa kayong karpa. Nasa gilid lang po sila. Yung tilapia sa kayong karpa. Nasa gilid lang. Yan po. Mayroon na po isang pangulam. Yan. Ngayon dito na lang po ating video. Salamat po. God bless.